Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Noong October 15, 2025, naglabas ng bagong dokumento ang Department of Budget and Management (DBM), na tiyak na magdudulot ng panibagong usapin sa larangan ng Philippine Defense Modernization. Ayon sa opisyal na record, naglabas na ang DBM ng Special Allotment Release Order o SARO na may halagang 2,224 milyong pesos. Ang pondong ito ay para sa ikatlo at huling bahagi ng bayad sa Landing Dock Acquisition Project ng Philippine Navy, isang proyekto sa ilalim ng Revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Sa madaling sabi, ito ang huling tranche ng pondo na inilaan para tuluyang mabayaran ang Indonesian shipbuilder na PT PAL Indonesia, ang kumpanyang gumagawa ng dalawang bagong landing platform docks o LPDs para sa ating Navy. Pero ang malaking tanong ngayon, kung nailabas na ang pondo para sa final payment, nasaan na ang mga barko? Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ang Landing Dock Acquisition Project ay bahagi ng Horizon 2 phase ng AFP Modernization Program. Layunin nitong dagdagan at palakasin ang sealift at amphibious capability ng ating Philippine Navy. Sa ilalim ng kontrata, dalawang modernong landing platform docks ang ipapagawa sa PT PAL Indonesia. Ang mga barkong ito ay inaasahang magiging kapareho o mas advanced pa sa mga naunang Tarlac-class LPDs, ang BRP Tarlac, LD-601, at BRP Davao del Sur, LD-602, na parehong gawa rin ng PT PAL at kasalukuyang ginagamit ng ating Navy. Ayon sa mga naunang ulat, ang kabuuang halaga ng proyekto ay nasa 5.56 billion pesos, at may tatlong yugto ng bayaran na nakasaad sa kontrata. Una, ang 15% initial deposit na binayaran noong 2022. Pangalawa, 35% na dapat sana ay ilalabas matapos ang turnover ng unang LPD noong 2024. At pangatlo, 50% para sa turnover ng pangalawang barko sa taong 2025. Ngunit base sa mga datos mula sa DBM at Max Defense Philippines, lumalabas na nakapaglabas na ang Pilipinas ng halos 60% ng total cost as early as 2024, kahit wala pang nai-turnover na kahit isang barko. Ang bagong SARO na nagkakahalaga ng 2.224 billion pesos ay naglalayong tustusan ang final payment sa proyekto. Kapag nailabas at naobliga na ang pondo, technically ay mababayaran na ng buo ang kontrata sa PT PAL. Ang tanong ng ilan, bakit maglalabas ng final payment kung hindi pa naipapasa ang mga barko sa Philippine Navy?
Sa mga ganitong proyekto, karaniwang may progress billing system, ibig sabihin, ang gobyerno ay nagbabayad batay sa mga milestone o bahagi ng proyekto na natatapos. Pero ayon sa mga record ng nakaraang taon, may mga adjustments na ginawa ang DND at DBM upang mapabilis ang release ng pondo, kahit medyo atrasado pa ang physical progress ng mga barko. Ito ay maaaring indikasyon ng trust o kumpiyansa pa rin ng gobyerno sa PT PAL. Ngunit para sa mga observers, ito rin ay nagdudulot ng duda kung naaayon ba sa kontrata ang lahat ng mga naging pagbabago sa payment schedule. Ayon sa mga larawang kumalat mula sa Indonesia noong Setyembre taong 2025, makikita na hindi pa ganap natapos ang unang LPD na nakalaan para sa Philippine Navy. Base sa mga visual assessment, mukhang ilang buwan pa bago ito makumpleto. Wala ring malinaw na petsa ng turnover na inilabas ng DND o ng Philippine Navy hanggang ngayon. Kung totoo ang mga report na ito, nangangahulugan na delayed pa rin ang proyekto, kahit na ilabas na ng DBM ang final payment order. Mula naman sa panig ng PT PAL, sa kanilang official Facebook page, nilinaw nila na ang kanilang konstruksyon ay nasa tamang direksyon at alinsunod pa rin sa mga napagkasunduang milestones kasama ang Department of National Defense. Ayon sa kanila, ang anumang delay ay dulot lamang ng mga technical adjustments, logistical challenges, at global supply chain issues. Dagdag pa nila, hindi raw nila sinasakripisyo ang kalidad ng paggawa ng barko para lang matapos ito sa madaliang panahon. Ibig sabihin, mas mainam daw na tiyak at dekalidad ang resulta kaysa magmadali at magkamali sa critical systems ng barko. Pagkatapos mailabas ng DBM ang huling SARO, mabilis na kumalat sa social media ang mga reaksyon mula sa mga defense enthusiasts at netizens. Marami ang nagtatanong kung tama bang mag-release ng final payment kung hindi pa na-deliver ang produkto. Ayon sa ilang analysts, posibleng advance funding ito upang matulungan ang PT PAL matapos maapektuhan ang kanilang operasyon ng mga supply delays at labor constraints. Subalit, ang iba naman ay nagbabala na dapat masiguro ng DND ang accountability sa ganitong mga proyekto, dahil pera ng bayan ang ginagamit dito. Ang Max Defense Philippines, sa kanilang post, ay patuloy na nananawagan ng transparency. Ayon sa kanila, kung totoo na 60% na ang nailabas na bayad as early as 2024 at ngayon ay lalabas pa ang final 40%, dapat siguraduhin may malinaw na dokumento ng project completion milestones. Hindi maikakaila na napakahalaga ng mga barkong ito para sa ating Philippine Navy. Ang mga landing platform docks ay multi-purpose vessels na ginagamit sa amphibious operations, disaster response, at logistics support. Sa panahon ng kalamidad, sila ang pangunahing ginagamit para magdala ng relief goods at heavy equipment sa mga lugar na hindi kayang abutin ng ibang sasakyan.
Sa konteksto naman ng national defense, lalo na sa West Philippine Sea, malaking tulong ang mga ito para sa transportasyon ng tropa, supplies, at military vehicles. Kapag operational na ang dalawang bagong LPDs, mas lalawak ang reach at response capability ng ating Navy sa mga malalayong isla. Kung magpapatuloy pa ang delay kahit na ilabas na ang final payment, maaaring makaapekto ito sa future partnerships ng Pilipinas sa PT PAL Indonesia. Tandaan na ang PT PAL ang isa sa mga pinaka-trusted partners ng ating bansa pagdating sa naval shipbuilding, simula pa noong 2014 nang una nilang ihatid ang BRP Tarlac. Ngunit kung hindi maayos ang isyong ito, may posibilidad na sa mga susunod na proyekto, gaya ng mga amphibious assault ships, landing ship tanks, o helicopter carriers, maaaring pumili ang Pilipinas ng ibang shipbuilder tulad ng HD Hyundai Heavy Industries mula South Korea o Mitsubishi Heavy Industries mula Japan. Ang ganitong pangyayari ay maaaring maging wake-up call hindi lang sa PT PAL, kundi sa lahat ng foreign defense contractors, na seryosohin ang commitments nila sa Pilipinas. Ang paglabas ng 2.224 billion pesos SARO mula sa DBM ay malinaw na indikasyon na gusto ng gobyerno na tapusin na ang financial obligations nito sa ilalim ng kontrata. Ngunit, hindi pa ibig sabihin nito ay tapos na rin ang responsibilidad ng PT PAL. Kailangan pa rin nilang maihatid ang dalawang barko sa lalong madaling panahon, at siguraduhin pasok sa specifications at performance requirements ng Philippine Navy. Sa ngayon, ang huling hakbang ay nasa kanila. Kailangan nilang ipakita na sulit ang tiwalang ibinigay ng Pilipinas, lalo na't buo na ang kabuuang bayad. Ang tanong ngayon, matapos mailabas ng DBM ang huling bayad, kailan natin makikita sa Subic o Sangley ang mga bagong barko ng Philippine Navy na gawa ng PT PAL? Magiging maayos ba ang turnover bago matapos ang 2025, o madadagdagan pa ito ng panibagong delay? Abangan sa mga susunod na buwan kung paano tutugunan ng PT PAL at ng ating Department of National Defense ang mga tanong ng publiko tungkol sa proyektong ito. Sa ngayon, malinaw lang ang isang bagay, tapos na ang bayad, pero hindi pa tapos ang usapan.